Ayan. Bro, bigyan mo nga ako. Para malinis natin tong barracks natin. Dumi, oh. Ayan, oh. Kuha tayo ng ano, walis. Diyan ka lang, ha. Ito, walisin natin to, ano. Atras ka muna. Kita ba tayo? Atras ka muna. Ayan. Kita ba ako?
Oo, kita, kita.
Okay, ayos, ha? O, para malinis to, ano? O, para maganda kumain, pag malinis yung ano, yung ano yan? Yung ano, yung mesa, saka yung inapakan mo malinis, masarap kumain, eh. Kahit ka ulam mo, bagoong lang. Ito, dumidikit, oh. Ay!
Uy.
Tangina. Totoo ba to? Tangina. Ay, natal siguro to. Ano pa?